Hello, good evening mga sisilab. May mga regalo po tayong i-unboxing. I-unboxing. Ayan. Tapos ito meron. So unahin natin to. Ayan, may binigay yung customer natin.
Wow.
Oh, chocolate. Yung binigay niya.
Wow.
Sana all chocolate, pampataba. And then, meron din siyang binili. Parang hindi akin to mga sisilab.
Wow.
Nagkapalit kami ng kasamahan ko. <laughs> Nagkapalit kami ng chocolate. So, ito yung binigay ng customer. May binigay din mga sisilab. Masarap daw to na bigas. Ayan. Bigas siya mga sisilab. Galing po sa ibang lugar. So, nasa four hours drive yung lugar na yon. Customer ng kasamahan ko sa part-time job. Dalawang kilo.
Wow.
Bawat isa namin binigyan kami. Ayan yung, yung bigas na masarap daw.
Wow.
And then, may binigay din yung kayani natin dahil birthday natin, may binigay din sila. So, i-unboxing natin kung ano ang laman ng kayani. Kung ano yung binigay nila. Katatapos ko lang naligo mga sisilab. Hindi pa ako naka-makeup. Wala pa tayong makeup pero nakaset na yung buhok natin. Ganyan lang pala.
Wow.
Ayan. Ayan. Yan yung binigay ng kayani. Be? Ayan siya. Ito siya, sunrise. Ayan siya mga sisilab. Ayan dito. Isa lang, isa. Isa yung binigay. And then, ito yung maliit na binigay. Kailangan daw mabigla daw ako. <laughs> Ano kaya to? Ha? Nakalagay pa mga sisilab. Made in Japan. Ay, bugok talaga. <laughs> Ayan, made in Japan pa nakalagay. Abnormal talaga yung nagbigay nito. Bugok. Binigyan pa naman ako ng ano? Kondom yata to mga sisilab. Kondom. <laughs> Ano ba to? Buksan nga natin. Abnormal. Ay, kondom nga. Bugok talaga yung customer na yun. Binigyan pa naman ako kondom. Walang hiya.